Ngayon nga pala ay papunta kami ng Banga. Dahil day off ko nga ngayong araw ay sumama na naman ako. Bago nga kami dumiretso ng Banga ay dumaan muna kami dito. Magbabayad daw muna ng hulugang motor yung kapatid ko at sabay niya na rin kinuha yung ORCR niya at baka daw mahuli siya sa daan. Kinuha nga pala niyang motor itong sinasakyan namin ngayon. Pinalagyan niya lang ng sidecar. Kaya lang pala siya nagpagawa ng tricycle kasi tuwing gumagala kami hindi kami magkasya. Kanya-kanyang motor na rin niya kami kaso hindi pa rin kami magkasya. Tuwing nagko-commute naman kami, sobrang mahal din naman ngayon ang pamasahe. Buti na lang talaga ay naisipan ng kapatid ko na magpagawa ng tricycle. Kaya tuwing umaalis kami, hindi na kami napapagastos ng mahal sa pamasahe. Dinaanan nga pala natin kanina yung napakagandang Banga Town Plaza. Sobrang dami nga nang tumatambay dyan tuwing gabi. Diyan din kasi makikita yung kauna-unahang dancing fountain dito sa Aklan. Kaya nga pala kami dito pumunta sa Banga ay para bumili ng ulam. Parang lahat na lang yata na nagiging mini vlog ko ay about sa ulam na lang. Siguro yung gagawing content ko na lang dito ay yung hanapan ng ulam. Nandito nga pala kami ngayon sa Aklan State University Banga Main Campus at dito kami sa cafeteria bibili ng ulam. Lutong ulam na lang din yung bibilhin namin kasi anong oras na rin to. Baka kung magluto pa kami, anong oras na rin kami makakain. Yung kapatid ko na nga lang din yung pumasok na sa loob ng cafeteria para mamili ng ulam namin. Hindi na nga ako sumama doon kasi nakapag-vlog na rin naman ako nung una doon. Kaya dito na lang din kami naghintay sa labas para makapag-video na rin ako. Tapos nga pala namin bumili ng ulam dun sa cafeteria ay dito naman kami dumaan sa tindahan ng mga soft drinks. May malapit naman na grocery store dito sa amin, yung Jeron's Mini Mart, yung sa pinsan namin, kaso wala silang tindang Coke ngayon. Kaya habang wala pa nga silang stock ng Coke na soft drinks ay dito na lang kami bumili sa Banga. Pagkatapos nga pala namin bumili ng soft drinks ay umuwi na rin kami para makakain na rin ng tanghalian kasi anong oras na rin. Kaya hanggang dito na lang muna ang ating mini vlog. Salamat sa panonood. Paalam!